Ayan mga boss, good morning. May Yamaha tayo, SA. Oh, lagaklakan ng andar. Ano, para may nagumpog ng bakal sa loob. Ano? Pinalitan natin ito ng karburador kasi napa-stock to ng matagal-tagal. Pang STX, Yamaha. Pwede ho yan. Kaya po ito ang andar ay masama, lagaklakan, kinonvert ng CDI ng 4-pin. Yan oh. Yan oh. Wala na yung CDI na original niya. Papalitan natin to ng Power Max pang Mio. Ko-convert natin, watch out.
Wow.
Boss, tapos na itong ating kinonvert ng Power Max. Hindi na nauna natin ng video pero tuturo ko sa inyo ano. Ito naman eh kung sakasakali laang na wala kayong mabiling ano CDI ng pang ano SA. Ano. Ito ang pinakamaganda, wala hong palya ito. Ito hong ating yan, Power Max dual band. Ito pong ating Power Max ay pang Mio, Mio Amore. Medyo mura lang ho ito. Mura lang ito sa Shopee, itong Mio Amore. Pero wala itong limiter. Napaganda ho nito. Ito yung dating CDI niya, inalis na natin. Ito yung ano, yung nakurutsyog, yan, lihwa. Pero ano, nabaldag. Baldag po ang kanyang andar. Parang napipilitan lang po ang andar doon sa isang CDI. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano paglilinya niyan. Ano ho? Ito naman po ang ating tutorial eh, kung wala lang kayo mabibiling original na CDI. Kung gusto nyo may performance, may kaunting din ng takbo, itong ikabit nyo. Ano ho? Dahil hindi na rin original ang karburador nito, ito wala dito sa aming area, walang mabiling original ng pang SA, kaya ito pang STX, ubra ho ito. Itong una nyong gagawin mga boss, kunin nyo lang itong pulser line. Ito, dalawa ho ito. Dalawang wire ito, kulay pula at saka kulay puti. Yung puti, bayaan nyo na, dire-diretso na yan ito, papuntang sakit po yan ng CDI na original ito, itong puti, ano ho. Tapos itong pula, ito itatakbo pataas. Putulin na po ninyo, ayan o. Pinutol ko na po yung linya pataas. Idugsong nyo na lang sa kulay green. Light green po, light. Dalawa itong green dito. Meron dark green, yun po nasa ilalim. Yan, dark. Ito yung light. Yung light green na nagtakbo niya dito rin sa sakit ng CDI. Ayan po. Yan pong light green na yon. Tapos, yung light, pero yung light green, putulin nyo na din. Hayaan nyo na siya. Nakaligaw na yung pataas. Yan. Hayaan nyo na po siya doon. Ba ito, idugsong nyo lang dito para kumuha tayo ng extra wire, ano mga boss. Yan.
Mas malwan kalasin itong battery para ano, itong lagay ng battery para malwan yung makalkal ng wire. Ito na ang linyada nito. Ang kailangan nyo lang ay bibili kayo ng socket ng Mio. Pwede rin na Raider. Raider 150, pares lang yan. Smash 115, pare-pareho yung socket yan. Ito ang linya niya mga boss. Ano ho, ito lang kukunin natin. Ipapakita ko sa inyo ng mas malinaw. Isaksak nyo na yung CDI. Pero siguraduhin nyo, hindi nakasusi. Ano ho, huwag nyo muna isususi yung susian. Ito. Itong isa, walang linya ito. Yan, nakatalikod po ang CDI ha, nakatalikod mga boss. Yan, oh. Itong isa, huwag nyo nang pakalman ito. Yan, ito, para makita nyo maigi. Yung nasa taas niya, ito, ang takbo nito ay orange. Ng original na socket, kulay orange. Ano, unahin na natin yung kaabay niya. Yung kaabay niya ay, ang takbo nito ay papuntang negative, kulay itim. Yung nasa dulo niya, yung nasa dulo po, ito, ang takbo nito ay papuntang power, 12 volts. 12 volts na po. Tapos itong dalawang magkaabay, yung dalawang magkaabay mga boss, itong nasa gitna, ito. Ito nasa gitnang ito, papuntang kulay puti. You know, yung kulay puti, yan, puti ho yan. Tapos itong isa, yung nasa dulo, yung dulong-dulo, na nasa ilalim, ito, ay papuntang light green. Yung light green na yun, ito na po yun, karugtong yan. Yan. Yan mga boss. Sureball yan, naandaran yung SA, walang palya. Hindi sa yung ano, yung dito sa isang ano, dito napipilitan na yung andar niya sa 4 pin. Kumbaga nabaldag ano ho. Oh, testing natin mga boss. Ayan oh. Yan, maganda ang andar niya. Maganda ng minor mga boss. Medyo adjust na natin timing chain, medyo nakalakalastik. Ayan. Ayan. Sana nakatulong yung ating video sa mga nagdi-DIY. Ano po. Salamat po mga boss. Pa-subscribe na rin ang ating YouTube channel.